Sabi ni Attorney Kaufman, from day one, Roque has undermined me and misled the public. No one is interested in him as a lawyer. Yan.
Eto kasi parang meron daw talagang Dutch lawyer na nagkumpirma kay Attorney Kaufman na itong si Harry Roque eh lumapit sa kanya dahil gusto niyang idemanda yung Dutch government dahil nga daw doon sa pagpa-facilitate ng rendition ni former President Rodrigo Duterte. Sabi ni Kaufman, ito daw eh nakakaloka. <laughs> Crazy. Sabi niya, crazy scheme.
Oo. <laughs>
Yan.
Sabi ni Attorney Kaufman.
Nicholas.
Yeah.
Crazy scheme kasi kakalabanin mo ang Dutch government na siya ang may hawak ng ICC kung saan nandun si
Correct.
That's weird.
dating Pangulong Rodrigo Duterte. <laughs>
Just sa context lang po, parehong ICC accredited na lawyer sila, di ba?
Oo. Pareho.
Pareho sila, pareho sila. And oo, come to think of it, nandun ako, araw-araw namin tinatanong si Vice President Sara Duterte kung yung bang nalalabing slot ng lawyers for her father ay si Harry Roque. Pero eventually ay hindi binigay kay Harry Roque.
Oo.
Hindi binigay kay Harry Roque.
Hindi. Eh, para kasing ang sinasabi ni Attorney Kaufman, ito daw ginagawa ni Attorney Harry Roque, eh masyado daw obsessive. Yung kanyang plano to the point na baka mamaya eh ma-jeopardize o makasama pa doon sa effort ng defense lawyer para mapalaya etong si dating Pangulong Duterte.
Yeah. So I distinctly remember na may isang araw doon sa 2 weeks ko yata na doon na nagpa-change ng tact or ng tact si Attorney Kaufman at nanawagan sa supporters na don't attack the ICC.
Yes, naalala ko yun.
Yun.
Naalala mo yung
Oh, yes.
Tanda
report ko?
Oo.
ko rin yun.
Because kainitan nyo na bumabanat na yung grupo sa ICC.
Oo. Correct. Dun sa mga, ano to? Judges ng ICC na porke may kinikilingan, uy, sila
Yes. Yun.
Oo.
Uy.
maghuhusga. <laughs> Kaya parang
Sa social media yun eh.
Yan.
preno-preno.
So,
<laughs>
Oo, maingay sila nun.
ganyan, yan ang mga ganap doon. Ano? So, tingnan natin, hindi po kami naniniwalang mananahimik si Attorney Harry Roque tungkol dito.
<chuckles>
Hindi, kasi may post na siya agad sa Facebook niya
Sure ako. Ano sabi?
Ah, meron ba?
kanina.
Anong sabi?
Oo.
Oo.
Ito yung sabi ni Attorney Harry Roque na yung kanya daw suporta sa Duterte Legal Defense Team, eh nagpapatuloy naman.
<laughs>
Wala daw katotohanan na nakikialam siya dito sa kaso. Oh, at yung kanyang pagbibigay ng mga pahayag eh posibleng makaapekto sa estratehiya ng defense legal team sa International Criminal Court.
Aha. Yan.
Oo. Eh sabi niya bilang isang tapat ha na taga-suporta ng mga Duterte, eh wala raw siyang hinangad na kung hindi ang maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas dito sa ating bansa ng buhay.
Naku, o yan.
Sabi nga ni Attorney Kaufman, that's an option daw kung ang gobyerno daw ay papayag.
Oh.
Oo.
Oh, yun na.
Well.
Ay, nako. Oh, so yan po ha, ang ganap. Alam niyo naman po na ang estado ngayon nung kaso doon ay they're still in the preparation stage, ano po, at submission stage. Sa September pa po talaga yan. So pinagpaliban yung pagtalakay doon sa kung pwedeng bigyan ng ibang lugar kung saan pwede si dating Pangulo na manatili. Ano, pinagpaliban po yun. Pati po meron pang nakapending na request po sa kampo nila na sana iurong, hindi na sa September gawin.
Oo.
Iurong to ng iba pang date. Pero hindi ba dapat bilisan? Kasi nga kung gusto nila mauwi agad.
Yun nga eh. Kung gusto mo
Oo.
Yeah.
mauwi agad. Actually, may sinabi pa si Attorney Roque na sabi niya, hindi naman daw siya pwedeng sisihin kung maghanap man siya ng mga remedyo para maibalik sa bansa si Pangulong Duterte.
Yeah.
Parang kinontra niya yung sinabi ni Attorney Kaufman na crazy scheme.
Oh.
Yeah.
Sa katunayan daw ay kinilala ni Vice President Sara Duterte yung kanilang napag-usapan na mga domestic legal remedy. Sa ilang okasyon para nga maibalik si FPRRD dito sa ating bansa.
Yeah. Yes.